Sabi nila, ang kagubatan ay isang tahimik na lugar na pwede mong puntahan para makapag-relax at makaamoy ng sariwang hangin. Pero paano kung sa kagubatan na ating pupuntahan ay makaka-encounter tayo ng mga hindi maipaliwanag na bagay at mga nakakatakot na experience? Kakayanin mo kayang magstay sa isang kagubatan hanggang gabi sa pagpatak ng kadiliman? Sa unang bahagi ng ating video ay makikita natin ang isang taong nagdi-decide kung saan nga ba siya papunta, sa kanan o sa kaliwa.
Crap, dude, this trail goes on forever. It just got really quiet really fast.
Inabot na nga siya ng dapit hapon hanggang sa meron nga siyang napansin na kakaiba. Kita nyo ba? Hindi kalayuan ay matatanaw ang isang tila ba monster o para bang kahawig ni Skinwalker. Pero hindi natin alam. Pero maya-maya ay makikita natin sa video na bigla itong nawala. Dahil nga sa pangyayaring ito, dahil na rin sa kanyang nakita ay nakaramdam siya ng takot. Kaya't pinilit niyang paandarin ang kanyang motor. At nang umandar na ito ay nagmadali nga itong lumabas sa gubat. Gaya ng mga ibang encounter, nakakatakot kung iisipin na maka-encounter ka ng kagaya ni Skinwalker. Pero kayo, ito kaya ay totoo o isang peke lamang? Pero base sa ating nakuha ng video, lumalabas na ito ay parang makatotohanan. Pero kayo ang magde-decide at magpapasya. Pero para sa akin, parang tunay, nakakatakot. Pero hindi pa rin tayo sigurado kung ito ba ay totoo. Dumako tayo sa pangalawang bahagi ng ating video. Dito nga sa pangalawang bahagi ng ating video ay makikita natin ang isang YouTuber na mahilig sa mga gantong pangyayari o sa gantong mga experience. At isang araw ay nakapag-decide ito na pumunta sa gubat para mag-camp kasama ng kanyang aso.
Creepy outdoors here. By myself camping, as usual.
Tila normal naman ang lahat, pero maya-maya, sa gitna ng isang gabi, sa gitna ng isang madilim na paligid, ay may mga boses siyang naririnig sa hindi kalayuan. Tila ba ang mga boses na ito ay nasa paligid lamang.
I was just enjoying my night and I'm just talking to my dog right now.
Maya-maya lamang ay papalakas ng papalakas ang boses na kanilang naririnig na kanina ay mahina lamang. Dahil nga sa mga boses na ito ay ang kanyang aso.
There, good boy. Good boy, stay, sit, sit. Maybe it's Mika. Oh no.
At nagpatuloy nga ang boses na kanilang naririnig hanggang sa maging ang kanyang aso ay nababalisa na. Tila ba may nais nitong sabihin sa kanyang amo na umalis na sila sa kagubatan dahil sa mga misteryo o sa mga halimaw o sa mga nakakatakot na pwede nilang makita dito o mga nilalang na pwedeng maglagay sa kanila sa peligro. Sabi nga nila, ang mga aso ay matalas ang pang-amoy at pandinig. Nakakakita daw sila ng mga multo o mga taong namayapa na o mga bagay na hindi natin maipaliwanag, gaya ng mga monster at mga masamang kaluluwa na nasa paligid natin. Gaya nga sa isang kagubatan, pagpatak ng kadiliman ay mga elemento'y dito'y naglalabasan. At maaring yun ang pinanggagalingan ng boses at maaring nakikita ito ng kanyang alagang aso. Kaya ito nababalisa at gusto nang kumawala. Pero kayo, ano kaya ang pinanggagalingan ng boses na iyon? Nakakatakot kung iisipin. Pero I can't imagine na mag-stay sa isang gubat ng 10 oras ng gabi na kasama mo lang ay ang alaga mong aso. Sa pangatlong bahagi naman ng ating video ay makikita natin ang isang kuha sa kamera ang isang lalaki. Sa una ay mapapansin natin na parang hindi ito normal. Mapapansin natin sa kanyang katawan at sa kung paano siya kumilos. Pilit na tinatanong ng kumukuha ng video kung sino ito at bakit ito nandito. Pero hindi ito sumagot. Instead, ay dahan-dahan nga itong kumilos ng kakaiba at lumapit sa kanya. At ayon sa video na naputol, ay hinabol ang lalaking ito pero nakalayo din kaagad.
Hindi na matukoy kung sino nga ba ito at anong klaseng tao o nilalang ang nagpakita at humabol sa kanya.
Sa una, iisipin natin na parang normal na tao lang ito. Pero kung papansinin nga natin yung kanyang mga kilos at kung paano siya gumalaw ng dahan-dahan papalapit doon sa kumukuha ng video, ay parang may mali. Parang hindi siya gaya ng mga normal na tao. Parang kakaiba, hindi natin masabi. Pero kayo ang bahala na magpasya kung ano nga ba ang bagay na kanyang nakita at nakuhanan sa kamera.
Sa pang-apat na bahagi naman ng ating video ay makikita natin ang grupo ng mga kabataan. Ayon nga sa video ay may narinig umano sila ng mga boses na nanggagaling sa gubat kung saan sila nagcamp. Kaya't sinundan nila ito para malaman kung sino at ano ang pinagmulan ng mga boses.
Yeah. What? Shh.
Base nga sa video ay maririnig natin ang mga sigaw. Para bang may nais humingi ng tulong. Para bang sigaw ng isang babae o sigaw ng isang matanda. Kaya naman dahan-dahan nila itong hinanap kung saan nga ba ito nanggaling.
What is that?
Maya-maya lamang ay nahanap na nga nila kung saan nanggaling ang mga sigaw o yung mga boses at meron nga silang nakita sa hindi kalayuan.
Uh-uh. We need to get the car. Uh-uh. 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 Go! No! Run! Run!
Para bang ito ay hindi isang tao base na rin sa kanyang itsura. Para bang nakahubad at hindi malaman o matukoy ang anyo ng kanyang mga muka. Pinagmasdan nila ito ng maigi. Maya-maya, isa sa mga kaibigan niya ang nagbato dito ng fireworks at para maging dahilan para ito ay manghabol.
What the fuck? What the hell? What the hell?
Hinabol nga ang magkaibigan na ito sa mismong gubat at makikita nga natin sa isang kamera ang tunay at malapitang anyo ng nasabing monster.
Isang babala na rin ito para sa lahat, na kapag may mga narinig tayong boses ay huwag na nating alamin pa at puntahan dahil hindi natin alam kung ano ang pwede nating masaksihan. Kaya nga na magkakaibigan na ito na may nakitang kakaibang elemento na humabol sa kanila. Hindi tayo sigurado kung ang elementong ito ay isang halimaw o isang nagpapanggap lamang.
Kayong bahala magpasya. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod pa nating mga video.
Sa panglimang bahagi nga ng ating video ay isang grupo na magkakaibigan ang nag-decide na mag-camping sa isang forest. Hindi nga nila namalayan na dito pala nila mai-encounter ang isang nakakatakot na bagay. Sa gitna kasi ng madilim at hating gabi ay meron silang narinig na boses, isang sigaw ng isang lalaki.
Fuck. Fuck. Where's that coming from? Get my keys. Oh, get ready.
Hindi malaman kung saan nga ba ito nanggaling at kung anong klase ito. Dahil dito ay nakapag-decide ang magkakaibigan na umalis at sumakay pabalik sa kanilang kotse para na rin sa kanilang safety.
Everybody, get in my truck!
Ay ng mga naunang video natin, mga boses sa loob ng kagubatan, para bang pamilyar, para bang iisa, magkakaibang tunog, tono, pero iisa lamang ang mga nais sabihin. Tila ba sa tuwing merong mga taong sumusubok na mag-camping sa loob ng kagubatan at sa pagpatak ng kadiliman ay may mga boses o mga sigaw silang naririnig. Ito kaya ay pahiwatig na ang kagubatan ay tahanan ng mga elemento at mga masamang espiritu? O sila ay nagambala lamang? Kayo nang bahala magpasya pa. Sa pagtatapos ng ating video, isang katanungan ang iiwanan ko sa inyo. Kakayanin mo bang pumunta sa kagubatan at manatili dito hanggang kadiliman? Kakayanin mo ba ang mga boses na maririnig mo o mga elementong mai-encounter mo? Anong gagawin mo? Babalik ka pa ba? O hindi na? Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod nating mga video na mga nakakatakot at mga hindi maipaliwanag na bagay. Muli, ako si Mr. Godlex. At sa gabing ito, ay natunto natin ang misteryo at sekreto sa likod ng mga nakuha ng video. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para tuloy-tuloy tayo sa gabi ng misteryo.